Kwento at Babala.
Itinuwid po ng Panginoong Kristo ang naging maling akala ng kanyang mga alagad at nilinaw po niya sa kanila na siya ay hindi isang espiritu kundi may laman at mga buto. Ano po ang pinatutunayan nito? Pinatutunayan po nito na hindi nga po tunay na Diyos ang Panginoong Kristo. Bakit po tayo nakatitiyak? Sapagkat meron pong pahayag ang ating Panginoong Kristo na nakasulat sa Juan 4:24 na ganito po ang ating mababasa. Ang Diyos ay Espiritu. Mga kaibigan, bakit po nang sabihin ng Panginoong Kristo na siya'y hindi Espiritu, ay katunayan po yun na hindi nga siya Diyos? Sapagkat ang Diyos ay Espiritu, samantalang ang Panginoong Kristo, alam po natin, may laman at mga buto. Kaya napakalaki po ng pagkakaiba ng Panginoong Diyos sa ating Panginoong Kristo. Iba po ang Panginoong Diyos sa Panginoong Hesus.
Sa video na ito ay tuklasin natin ang naiibang paniniwala ng Iglesia ni Cristo tungkol sa Panginoong Hesu Kristo. Ayon sa kanilang pangangaral, ang Panginoon Hesus ay hindi espiritu katulad ng Ama na Diyos, dahil siya ay tao lamang na may pinagmulan ayon sa kanilang sariling interpretasyon sa Biblia. Sama-sama nating suriin ang mga talata na nagiging salungat sa kanilang pamamahayag tungkol sa paniniwalang si Kristo ay tao lamang at hindi espiritu. Isa pong pandaraya ang pahayag na ginawa ng isang ministro ng Simbahang Iglesia ni Cristo, malinaw na kanyang pinagbibintangan ang Panginoong Hesus, nang sabihin niya na umano'y personal na sinabi ni Kristo na siya ay hindi espiritu.
Asa. Ang Diyos ay Espiritu. Mga kaibigan, bakit po nang sabihin ng Panginoong Kristo na siya'y hindi Espiritu, ay katunayan po yun na hindi nga siya Diyos?
Ang pahayag na ito ay imbento lamang ng ministro na ito, dahil wala tayong nababasa mula sa buong Biblia na sinabi ni Kristo na siya ay hindi espiritu, kundi ang pahayag na ito ay nagmumula lamang sa maling pangangaral ng Iglesia ni Cristo upang suportahan ang kanilang paniniwala na si Kristo ay tao lang, hindi Diyos. Ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo ay nakabatay lamang sa kanilang interpretasyon sa Biblia. Partikular na sa mga talatang naglalarawan kay Kristo bilang tao lamang, tulad ng siya ay natutulog, kumakain, napapagod, nagdusa, at namatay sa krus. Ang kanilang paniniwala ay naiiba sa paniniwala ng ibang mga Kristiyanong denominasyon na may iba't ibang interpretasyon sa kalikasan ni Kristo.
Ang Iglesia ni Cristo ay nagbibigay diin sa literal na interpretasyon ng Biblia, at sa mga turo ni Felix Manalo, ang kanilang tagapagtatag. Mahalagang tandaan na ang interpretasyon ng Biblia ay tinawag na subjective, at may iba't ibang pananaw, at ang paniniwala ng Iglesia ni Cristo ay nanggagaling lamang sa interpretasyon ng isang tao. At dahil ang kanilang pangangaral ay nagmula lamang isang interpretasyon, kaya hindi ito ang tanging tama para sa lahat ng denominasyon. Kundi naging wasto lamang ito para sa kanilang paniniwala, dahil ito ay nagmula lamang sa kanilang sariling interpretasyon sa Biblia. Sa madaling salita, ang paniniwala ng Simbahang Iglesia ni Cristo ay katulad lamang ng ibang relihiyon, na nakabatay hindi mismo sa totoong nangyayari at kasaysayan ng tunay na simbahan, kundi sa nakasulat lamang sa Biblia, sa pamamagitan ng kanilang sariling interpretasyon. Dahil dito, hindi nakapagtataka na hindi nila lubos na naunawaan ang kalikasan ng Panginoong Heso Kristo. Sapagkat ang kanilang mga nalalaman ay ang tungkol lamang sa nasusulat sa Biblia, at hindi sa totoong kasaysayan na nangyayari noong wala pa ang Biblia, kung ano ang tunay na pinanggalingan ni Kristo. Halata na hindi na nila sinusuri pa ang totoong pinanggalingan ng Panginoong Heso Kristo, at ang kanilang pangangaral ay nakasentro lamang pagiging tao ni Kristo sa Bagong Tipan, ngunit hindi sa kanyang pagka-Diyos. Ang tanging alam lamang ng Iglesia ni Cristo, na si Kristo ay nagmula lamang sa sinapupunan ni Maria, na kanyang ina sa laman. Kaya madalas na pinangangaral nila ang paniniwala na ang Panginoong Hesus ay tao lamang. Sa dahilan na ito, mas mahirap para sa kanila na paniwalaan na si Kristo ay espiritu din katulad ng Ama. Unang-una, sa panahon ng mga apostol, may mga katulad ng Iglesia ni Cristo ngayon, na mga taong hindi nakakatiyak kung sino ba talaga ang tunay na Diyos. Sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo 17 versikulo 18-23. Ito ang tanong ng mga tao kay Apostol Pablo. Ano ba ang sinasabi sa atin ng nagmamarunong na iyan? Sabi ng ilan. Sabi naman ng iba, nangangaral yata tungkol sa ibang mga Diyos. Sinabi nila iyon dahil nangaral si Pablo tungkol kay Jesus at sa muling pagkabuhay. Malinaw na hindi na bago sa ating pandinig, na may mga relihiyon na hindi nakakatiyak kung ano ba talaga ang tunay na katangian ng Diyos. At kanilang hinihikayat si Apostol Pablo na sabihin sa kanila ang mga bagong turo na kanyang pinapangaral.
Ito ang hinihiling nila: "Maaari bang malaman namin kung ano itong bagong aral na itinuturo mo? Bago sa aming pandinig ang sinasabi mo, kaya't nais naming malaman ang kahulugan nito." At sumagot si Apostol Pablo, "Nakakita ako ng isang dambana na may nakasulat, 'Sa Diyos na hindi kilala.' Ang Diyos na inyong sinasamba kahit hindi ninyo nakikilala ang siya kong ipinapahayag sa inyo." Malinaw na nagkakagulo rin ang paniniwala ng mga tao noon tungkol sa pagkilala sa tunay na kalikasan ng Diyos. Ang Simbahang Iglesia ni Cristo ay gumawa ng kanilang sariling interpretasyon tungkol sa kalikasan ng Diyos na Ama. Ang Simbahang Iglesia ni Cristo ay namimilit sa kanilang interpretasyon na si Kristo ay hindi Diyos, dahil siya ay may laman at hindi isang espiritu tulad ng Ama. Para sa kanila, ang totoong Diyos ay espiritu at walang laman. At nangangahulugan na ang Diyos ay pawang espiritu na walang katawang pisikal na tulad sa tao. Ngunit ano po ba talaga ang totoong kalikasan ng Panginoong Hesus? Kung bakit mas maraming mga Kristiyano ang naniniwala na siya ay tunay na Diyos, katulad ng kanyang Ama, at siya na bilang pangalawang persona ng Diyos? Siya ba ay espiritu din katulad ng Ama? Narito ang sagot ng Biblia. Ang pinakamalaking dahilan kung bakit sinasabi na ang Diyos ay espiritu ay nangangahulugan na ang Diyos Ama ay hindi nakikita. Kaya may nakasulat sa aklat ng Kolosas Kapitulo 1 versikulo 15, na ang Diyos na hindi nakikita. Subalit, may mga talata sa Biblia na naglalarawan na ang Diyos ay may katawan ng tao. Halimbawa, binabanggit sa Isaias Kapitulo 59 versikulo 1, ang kamay at tainga ng Diyos. Binabanggit naman sa Ikalawang Kronika Kapitulo 16 versikulo 9, ang mata ng Diyos. Sa Mateo Kapitulo 4 versikulo 4, ay sinasabi ang tungkol sa salita na nanggagaling sa bibig ng Diyos. Sa Deuteronomio Kapitulo 33 versikulo 27, binanggit na may kamay ang Diyos. Ang tanong, ang mga ito ba ay maaring magkatotoo? Oo. Bagamat ang Diyos ay espiritu, dapat tandaan na siya rin ay buhay at personal na Diyos. Dahil dito maaari natin siyang personal na makilala. Yan po ay binanggit sa aklat ng Josue Kapitulo 3 versikulo 10. At sinabi ni Josue, "Sa ganito ay inyong makikilala na ang buhay na Diyos ay nasa gitna ninyo." Sa paraan na ito ay malinaw na pinapahiwatig ng Diyos na siya ay maaring makikilala sa pamamagitan ng kanyang presensya na buhay sa gitna ng kanyang mga alagad.
Ang pangakong ito ng Diyos ay nagkatotoo ayon sa Bagong Tipan, na mababasa natin sa aklat ng Mateo Kapitulo 18 versikulo 20. Ito ang sinabi ni Kristo: "Sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila." Malinaw sa talatang ito, na ang Panginoong Hesus ay isang espiritu din, katulad ng Ama. Narito ang halimbawa. Ayon sa talata, sinabi ni Kristo na kahit saan sa mundo, kung mayroong nag-uusap tungkol sa kanyang pangalan, siya ay naruroon sa kanilang gitna. Dito nagkatotoo ang nais na ipahiwatig ni Josue, na ang buhay na Diyos ay magpapakilala sa ating gitna, na ayon din sa pangako ni Kristo. Ngunit bakit matatawag na si Kristo ay Espiritu sa talatang ito? Dahil kung sino man sa atin ngayon ang nag-uusap sa pangalan ni Kristo, ayon sa pangako niya, na siya ay nasa kanilang gitna, ay tiyak na hindi po natin siya makikita, ngunit ito ay totoo dahil si Kristo ay hindi kailanman magsinungaling. Ito ba ay nangyayari na? Oo. Ito ay unang nangyayari sa panahon ng nag-uusap-usap ang mga apostol tungkol sa kanilang guro na si Jesus. Sa aklat ng Juan Kapitulo 20 versikulo 26 hanggang 28. Ito ang mababasa. Makalipas ang isang linggo, muling nagkatipon sa loob ng bahay ang mga alagad at kasama nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto, ngunit pumasok si Jesus, at tumayo sa kalagitnaan nila. Sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." Sa pagkakataong ito, nakasara ang pinto ayon sa talata. Kung si Kristo ay hindi espiritu, ang tanong, saan siya dumaan, na biglang nakatayo sa gitna ng mga apostol? Kaya walang pag-alinlangan na siya ay isa ring espiritu katulad ng Diyos na Ama. At may kapangyarihan na naruroon sa lahat ng lugar ng buong mundo. Dahil kung totoo ang interpretasyon ng Simbahang Iglesia ni Cristo sa Biblia, na si Kristo ay hindi espiritu, ibig sabihin, hindi siya nagsasabi ng totoo na siya ay naruroon kahit saan. Dahil paano ni Kristo mapupuntahan ang lahat ng sulok ng unibersidad, kung siya ay tao lamang at hindi espiritu, katulad ng Ama na Diyos? At ang tunay na Diyos ay dapat na isang espiritu, upang masasabi na siya ay walang katapusan. Sa salitang walang katapusan, o walang hanggan, ay hindi maiwasan na ito ay magpatotoo kay Kristo mismo. Dahil sa aklat ng mga Hebreo Kapitulo 13 versikulo 8, ay nagsasabi, Si Jesus ay siya pa rin kahapon, ngayon, bukas at magpakailanman. Sa talatang ito mapatunayan na nagkamali ang interpretasyon ng Simbahang Iglesia ni Cristo nang sabihin ng kanilang mga ministro na si Kristo ay hindi Espiritu. Dahil ayon kay Apostol Pablo, si Kristo ay walang katapusan, walang hanggan, malinaw na kung siya ay tao lamang. Dapat nating tandaan na walang tao na hindi natatapos, kundi ang Espiritu lang. Ayon naman sa aklat ng Juan Kapitulo 8 versikulo 58, sinabi ni Jesus sa kanila, "Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, wala pa man si Abraham ako'y ako na nga." Sa talatang ito, ay inamin ni Kristo na siya ay naruroon na kahit noong wala pa si Abraham. Ang tanong, kung si Kristo ay hindi Espiritu, sa mga panahon na iyon, saan po bang lugar siya nakatira? Wala tayong mababasa na may lugar na kinaroroonan ang Panginoong Hesus sa Lumang Tipan, para mapatunayan ng Iglesia ni Cristo na si Kristo ay hindi Espiritu. Dahil sa sinabi ni Kristo na ito, nagagalit sa kanya ang mga Hudyo. At sinabi nila sa kanya, "Sino ka sa akala mo?" At sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, "Wala ka pang 50 taon, at nakita mo si Abraham." Sinabi sa kanila ni Jesus, "Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga." Sila nga'y nagsidampot ng mga bato upang ihagis sa kanya, datapwat nagtago si Jesus, at lumabas sa templo. Kung ikaw ay isang kaanib ng Simbahang Iglesia ni Cristo, at kung sa harap nyo, sasabihin ni Kristo na siya ay hindi lamang magsimula sa sinapupunan ng Inang Birheng Maria, kundi siya ay naroon na kahit noong wala pa si Abraham. Anong isasagot nyo? Itutuloy nyo pa ba ang paniniwala nyo na si Kristo ay tao lang, at hindi isang espiritu, katulad ng Diyos na Ama? Napakamarami pang talata mula sa Biblia na nagpapatunay na si Kristo ay hindi tao lamang kundi espiritu. At dapat nating pag-ingatan ang babala ng Panginoong Heso Kristo, na kapag ang isang tao na hindi naniniwala na siya ay ang ako na nga, ay positibong nanganganib ang kanyang kaluluwa sa kapahamakan. Ito ay mababasa natin sa Aklat ng Juan Kapitulo 8 versikulo 24. Ito ang babala ni Kristo. Kaya sinabi ko sa inyong mamamatay kayo nang hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan. Kung hindi kayo maniniwalang ako'y ako nga, mamamatay nga kayo nang hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood.